Gikan sa A B S C B N, ako'y kadalit kaninyo ang pagsibya sa krimen sa mga taga Kananga diri sa Sinulog two thousand nine. Go over.
Dili.
O sa Sibya, Sibya ka lang. Sibya, binuang na. Oh, oh,
Mao ni si mao ni si Kitlen ang parakawat sa mga mani sa kadalanan. Show your happy feet. <laughs> Mao ka ni si Janice. Ang naay black bag sa luyo.
Ipakita black bag, ipakita.
Ipakita ang black bag, ipakita. Ah, dira.
Doorbell ay. Doorbell ay.
Mao ka si Dixon.
Doorbell ko na to.
Ah, forever virgin. <laughs> Og daran David ay twenty-four by seven adik. <laughs> Debs. Murag unsa man oh. <laughs> Wala ko. Ah, dar si Bart ay. Well, oy.
Oh.
<laughs> Naglisa, naglibog ko kang Bart Simpson banignaong niya karon or kanang Dinosaur Incorporated.
L, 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 L. Monster, uy.
<laughs> Monster.
Monster.
Sayo magayang kabaw nga upat og ligid.
Magligid ng kabaw ron.
Og diya ang last Jason. Tiara. Oh. Sayo move. Show your move. Yay. Puam sa to mga kababayan ko, kapamilya, kapuso. Amura. I'll be back. I'll be right back. Okay?
Stay tuned. Ay, balik, ay, balik.